Araw-araw din umanong binabalewala ng Chinese militia ang request ng mga tauhan ng Coast Guard na umalis ang mga ito sa lugar kaya nagdesisyon sila na pwersang paalisin ang mga barko ng China. Agad umanong hinarang ito ng ilang mga Chinese fishing vessel upang hindi makalapit sa nasabing isla, ngunit nagulat ang mga Chinese nang bigla umanong nagpaputok.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Iniulat na agresibo umanong pinaalis ng Coast Guard ang mga Chinese fishing militia na nakaangkla malapit sa Pag-asa Island at sinabi na ang presensya ng mga Chinese malapit sa isla ay nagdadala umano ng isang malaking banta. Sinabi sa pahayag ng Coast Guard na ilang araw na umanong nananatili ang mga Chinese militia vessel malapit sa Pag-asa Island na kung saan ay nakikita nila ito na isang malaking banta sa seguridad ng nasabing isla. Araw-araw din umanong binabalewala ng Chinese militia ang request ng mga tauhan ng Coast Guard na umalis ang mga ito sa lugar kaya nagdesisyon sila na pwersang paalisin ang mga barko ng China. Tumanggi naman magbigay ng pahayag ang embahada ng China tungkol sa ginagawang aksyon ng mga tauhan ng Coast Guard, ngunit sinabi ng mga eksperto na hindi pa rin titigil ang komunistang bansa sa pagpapadala ng mga barko sa lugar. Iniulat naman ito matapos sinabi ng Philippine Navy na dineploy nila ang isa sa mga pinaka-advanced na barkong pandigma nito na B R P Antonio Luna upang magpatrolya at bantayan ang Philippine Rise. Ang acting commanding officer ng B R P Antonio Luna na si Commodore Jim Ares Alagao ay nagsabi ng barko ay magpapalakas sa presensya ng Navy sa Philippine Rise na kung saan ay mayroong lawak na labing tatlong milyong istarya na matatagpuan sa silangang bahagi ng Luzon. Sinabi ni Alagao ang Benham Rise ay bahagi ng Extended Continental Shelf ng bansa na pinaniniwalaang sagana sa likas na yaman tulad ng mga minerals at natural gas, kaya nararapat lang na bantayan ito ng sandatahang lakas.
Bagamat ang Benham Rise ay isang hindi pinagtatalunang teritoryo, naghihinala pa rin ang ilang mga eksperto na interesado ang China sa lugar at sa katunayan, noong twenty seventeen, isang Chinese service ship ang nakita na nanatili sa Benham Rise sa loob ng tatlong buwan. Sinabi naman ng gobyerno na agad na kinumpronta ng Maritime Authority ng bansa ang nasabing Chinese vessel, ngunit sinabi ng mga tripulante nito na ang kanilang barko ay nagsasagawa lamang ng freedom of navigation sa lugar. Binigyang diin ni Alagao na ang hukbong dagat ng Pilipinas ay patuloy na mangunguna sa pagprotekta sa maritime domain at interest ng bansa at makakasiguro ang sambayanang Pilipino na gagawin nila ang lahat upang maprotektahan ang lugar laban sa mga mananakop.
Samantala sa ibang mga ulat,
Nagpaputok umano ng warning shot ang isang U S Navy Arleigh Burke class guided missile destroyer laban sa mga Chinese fishing vessel na nagkukumpulan malapit sa Pag-asa Island noong mga nakaraang araw. Dineploy ng U S Navy ang U S S Milius sa West Philippine Sea upang magsagawa ng Freedom of Navigation Operation at tulungan ang Philippine Coast Guard na bantayan at protektahan ang mga teritoryong pagmamay-ari ng Pilipinas. Nang tumungo ang nasabing warship malapit sa Pag-asa Island, agad umanong hinarang ito ng ilang mga Chinese fishing vessel upang hindi makalapit sa nasabing isla, ngunit nagulat ang mga Chinese nang bigla umanong nagpaputok ng warning shot ang U S S Milius. Sinabi sa report ng U S Navy na dahil umano sa sobrang takot ng mga Chinese, agad na nagsiyalisan ang mga ito at lumayo sa Pag-asa Island at idinagdag nito na ilegal at delikado umano ang ginawang pangharang ng Chinese militia sa kanilang warship. Iniulat naman ito matapos mangako ang gobyerno ng Estados Unidos na ituloy ang pinaplanong investment nito sa ekonomiya ng Pilipinas, kabilang ang mga social economic programs sa mga komunidad na kung saan matatagpuan ang mga site ng Enhanced Defense Cooperation Agreement.
Sinabi ni Department of National Defense Secretary Gilbert Teodoro na nangako umano ang gobyerno ng Estados Unidos sa ginawa nilang ministerial dialogue sa Washington D C na kung saan ay dinaluhan ng mga defense at foreign minister ng Pilipinas at Amerika. Dagdag ni Teodoro na nangako ang Estados Unidos na maglaan ng isang daang milyong dolyar para sa modernization ng Armed Forces of the Philippines at gagamitin ang pondo sa pagbili ng mga humanitarian assistance at disaster relief, medium lift helicopter para sa disaster response at non-combat operation ng sandatahang lakas. Nagpasya din ang Estados Unidos na taasan at dagdagan ang pondo para sa development ng mga EDCA site mula sa eighty-two million dollars hanggang sa one hundred million dollars o may katumbas na five point five billion pesos at dahil dito magiging eleven billion pesos na ang kabuuang pondo para sa mga helicopter at mga EDCA project. Sinabi ni Teodoro ang iba't ibang mga proyekto sa mga EDCA site na ito na kung saan ay karamihan ay para sa warehousing at storage ng mga humanitarian assistance, ang disaster relief related na mga kagamitan ay inaasahan makokompleto sa huling bahagi ng taong ito. Ang mga kasalukuyang lokasyon ng mga military base para sa mga American troops sa ilalim ng EDCA ay kinabibilangan ng Antonio Bautista Air Base sa Palawan, Basa Air Base sa Pampanga, Fort Magsaysay sa Nueva Ecija, Lumbia Airport sa Cagayan de Oro at Benito Ebuen Air Base sa Mactan, Cebu.